Balikan po natin ang usapang pangkalusugan. Tingnan po natin kung okay na po dyan, Doc. Good morning po ulit sa inyo. Okay na po ba yung ating audio?
Good morning po, Ma'am Audrey, Sir Audrey and Ma'am Diane. Good morning po, magandang umaga sa inyo at sa mga viewers ng RSP. Naririnig niyo na po ako?
Yes.
Yes, malinaw po, Doktora. At huwag kang mag-alala, lagi na pagkakamalang pambabae yung pangalan ko, no?
Okay.
<laughs> Anyway, Doktora, ano po ba yung mga layunin ng National Deworming Month?
Oo nga eh.
At ano po ang tema nito ngayong taon?
Okay, Sir Audrey, that's a very nice question. So, layunin ng ating National Deworming Month eh mabawasan at maiwasan yung mga soil-transmitted helminth infections na karaniwang nakakaapekto sa mga bata, buntis, food handlers, farmers, at indigenous groups. So ito ay programa ng Kagawaran ng Kalusugan ng Pilipinas or DOH in cooperation with the local government units as well as yung mga schools. So for this year, ang tema ng ating National Deworming Month ay maiiwasan ang bulate pag pagiging malinis ay inugali. Palaging maghugas ng kamay at siguruhing malinis at nalutong maigi ang ating pagkain.
Ano po ba yung karaniwan na sanhi o dahilan po na nga bakit nagkakaroon po ng bulate sa tiyan ang mga bata po, Doktora Tianga?
Okay. So madalas nagkakaroon ng bulate kasi ang route nito ay tinatawag natin na fecal oral route, no? If example, isang person na infected with worms is tumae siya into an open space or dumumi in an open space, yung mga na-expose dito sa soil na to is pwede silang magkaroon ng infection, particularly those who are always playing in the ground, particularly yung ating mga bata, no? Any exposure din sa pagkain, no, na medyo contaminated yung soil, maaari nating makuha ito. And yung paglalakad ng walang proteksyon sa paa, wala tayong sapatos or tsinelas, maaaring pumasok directly yung worm sa ating mga balat. Okay, so once na pumasok po yung worms sa ating katawan, pumupunta po sila sa intestine and then dun sila nagle-lay ulit ng milyon-milyong eggs. And kapag yung isang infected na tao is inulit niya yung cycle, dumumi siya ulit into an open space, the cycle repeats itself, nagpapaulit-ulit po siyang problema. Kaya kailangan talaga at least twice a year nagkakaroon tayo ng national deworming.
Okay, Doktora, ano po ba yung mga pangunahing senyales o sintomas na nararamdaman ng bata kapag meron na silang bulate sa tiyan na kailangan ng agapan?
Okay. Kung ang infection po natin ay mild, okay, maaaring wala pong simptomas, no, itong pagkakaroon ng bulate sa tiyan. Pero kung tayo naman po is heavily infected, no, maaaring magkaroon ng pagsakit ng tiyan, no, diarrhea, pagsusuka, pwede rin pong magtae ng may kasamang dugo, pwede rin magtae, no, na may kasama na pong bulate. Minsan ang bulate lumalabas na rin po sa ilong, sa bibig, sa tenga.
Maaari din maging mahangin ang tiyan, pwedeng bumagsak ang timbang, pangangati ng puwet o maselang bahagi ng katawan, especially at night, and then pwede na rin po tayong manghina, okay?
Okay, Doc, ano naman po yung kahalagahan ng regular na pagpapadeworm sa mga bata?
Okay, the importance of deworming, okay? Kailangan din natin munang malaman ano ba yung nagiging epekto kung meron tayong worm sa katawan. So in terms of children, no, sa mga bata, maaari kasi silang magkaroon ng anemia, maaaring magkaroon ng malnutrition. So ito is maaaring makaapekto sa kanilang pag-aaral. Siyempre kung lagi silang may sakit, minsan uma-absent sila, and then at the same time, minsan kailangan pa nila na at least magpahinga, okay, imbes na magamit nila yung time na yun for school, okay? One of the problems also in children, no, they have poor concentration pag sila ay heavily infected ng worms. Nakakaapekto rin sa kanilang paglaki. For those naman who are teenagers, lalo na po yun ng mga nagre-regla buwan-buwan, nakakadagdag pa po na pwedeng magkaroon ng anemia kung sila ay infected by worms. Sa ating mga pregnant women, maaaring magkaroon, no, ng komplikasyon yung kanilang pinagbubuntis na sanggol, pwede magkaroon ng stillbirth, magkaroon ng preterm labor, okay? Premature, eventually mag-deliver sila ng premature na baby, or maaaring makabawas dun sa timbang ng sanggol. Minsan, nagiging low birth weight na po yung mga baby. And then, sa ating mga pamilya, syempre, nakakadagdag sa budget natin yung pagpapagamot, no, sa mga bata na heavily infected. So, it's important na mag-deworm tayo to reduce these problems.
Well, Diane, nung bata kami, nahalata namin na may bulate ang isang bata o kung kalaro namin, kapag medyo bloated talaga, payat pero malaki
Malaki yung tiyan.
Okay.
yung tiyan. Pero Doc, ano po ba yung mga misconception patungkol po sa deworming na kailangan maging malinaw sa mga magulang?
Okay. Isa po yan, yung nabanggit ninyo, Sir Audrey, tamang-tama, no? Yung pagiging malaki ng tiyan ng isang bata, hindi lang siya dapat ina-attribute na meron kang bulate kasi maaari pang maraming panggalingan yung paglaki ng tiyan, like those na mga may bukol pala sa tiyan. Number 2, yung mga may ascites or may tubig sa tiyan. Okay? Usually also, okay, for those na mga sinasabi nila na kailangan yung mga magde-deworm is only yung mga bata, no? Hindi yung totoo kasi even as adults, lalo na yung mga na-expose palagi sa lupa, maaari din silang makakuha ng ganitong worms. Sinasabi din nila na yung mga nai-infect lang po ng worms are those people who are in the poorest areas of our country, yung mga most deprived community. Hindi po ito totoo dahil ang worms can affect every social class. And then last but not the least, sinasabi nila na kapag uminom daw ng gamot na pampurga, pwede daw lumabas sa ilong, bibig, yung worm. So hindi po yung totoo. Lumalabas ang worm sa ilong at bibig kung ikaw ay heavily infected na talaga ng worms na to at naghahanap siya ng outlet na lalabasan.
So kahit pala tayong adults na, Doc, kailangan magpa-deworm?
Pwede na rin.
How frequent?
Okay. So usually for mga adults, lalo na po for mga may comorbidities, mas maigi muna sumangguni kayo sa inyong mga doktor before taking this deworming drugs kasi baka may possible interaction dun sa mga iniinom ninyong gamot. Pero kung kayo is medyo active sa hiking, lagi kayong exposed sa lupa, pwede rin pong uminom ng mga anti-deworming drugs, ay mga deworming drugs, particularly yan, mga albendazole, mebendazole, they are generally called anti-helminthic drugs.
Okay. Doc, ano-ano po ba yung mga isinasagawa pong mga activities ninyo ngayong National Deworming Month para magkaroon po ng mataas na kamalayan po ang publiko?
Okay, for the National Deworming Month, of course, yung ating mga health centers, no, sila yung mga naka-in charge, no, na magbigay nitong mga gamot in cooperation with the local government unit in the school. So, nag-aano rin sila, gumagawa rin sila ng education, no, nag-educate sa mga bata at sa mga magulang kung paano maiiwasan itong mga bulate na to, no. Particularly, no, dapat ini-explain natin sa school na before and after washing, ay, before and after eating, kailangan wash your hands at least 20 to 30 seconds. And then, palaging siguraduhin na malinis, no, at naluto yung ating kinakain. And then, at the same time, kailangan din uminom ng malinis na tubig. Kung hindi tayo sure sa source ng ating water, wag nating inumin, or kung nasa mga probinsya naman tayo, maiging pakuluan na lang natin yung mga tubig na ating iniinom at least 1 minute. Okay? And then let it cool down before transferring it to a clean jar.
Ayan. Well, sa mga ka-RSP natin, ano, pasintabi po dahil ito po yung pinag-uusapan natin. Pero mahalaga po ito dahil ito po, dito nakadepende rin yung nutrisyon ng mga kabataan. Pero ito, doktora, paano naman po maiiwasan yung pagkakaroon ng bulati sa tiyan ng mga bata? Ano po ba yung mai-advise ninyo na mahalagang paraan na dapat nilang gawin?
Okay. Maiiwasan ang pagkakaroon ng bulate sa tiyan, no? Susundin natin yung acronym na WASH-D. So when we say WASH-D, WA stands for water. So we have to ensure that the water that we are drinking is clean, no? And then kung hindi nga siya malinis, maaari nating wag inumin, okay? Or kung wala talagang ibang choice, pakuluan natin ng at least 1 minute. And then S stands for sanitation. Panatilihing malinis ang ating komunidad. Iwasan ang pagdumi sa open areas kasi maaaring dun makuha ulit, okay, yung infection hanggang sa magiging cycle na siya na hindi na po matatapos, no? Next would be hygiene. So maghugas ng kamay before and after eating, before and after using the CR, no? And then before and after preparation of food.
Huwag iwasan din po, no, na kumain ng mga pagkain na hindi masyadong luto, no? Especially yung pig, yung beef, and then yung fish kasi meron silang mga tapeworms din po, no? And then panatilihin natin na malinis ang ating mga kuko, gupitin kung ito ay mahaba na, tanggalin yung mga dumi, magsuot ng sapatos at tsinelas kung tayo ay lalabas, especially if we're walking into a muddy surface, no?
Sashimi.
And then last but not the least is deworming.
Kaya sa ano ba?
Kailangan mag-deworm at least dalawang beses sa isang taon. So it's usually done in January and then July po yung susunod na
Mga raw food?
Hindi naman bawal.
National Deworming Month.
Meron.
And kung tayo ay mga may alagang aso at pusa, kailangan po isama natin sila sa deworming. Okay? Kasi maaari rin sila maging carriers ng mga bulate.
Naku, na-bother naman kami dun sa mga favorite naming mga sushi, sashimi.
Kaya nga. Sushi.
Maaari ba ito maging source, Doc, na magkaroon ng bulate ang isang adult?
Okay, maaari, no, kaya kung sa atin, no, wag tayo palaging kumain ng mga raw foods, okay? Avoid eating raw foods. Isa yun sa mga measures para maiwasan natin yung pagkakaroon ng bulate.
Ayun, naku, in moderation siguro,
Ayun na nga. Kaya nga.
Pwedeng kumain pero minsan lang, always in moderation.
no? Oo. Tsaka siguraduhin mong malinis din yung pinagkakainan mo.
Kaya nga. Eh, dagdag ko na rin. Eh, raw food din po ito pero hindi ito sashimi ha. Ito yung paborito ko eh. Lalagyan lang ng suka, tahong. Meron din po ba itong bulate?
Okay. For tahong, hindi siya known na carrier, no, ng worms.
Or yung
Wala pa akong nakita. Pero iwasan na lang din natin kainin din yung tahong ng hindi luto kasi pwede rin tayong ma-infect gaya ng mga sa red tide, di ba?
Mussels?
Magkaroon din pa ng ibang infections.
mussels.
Okay? Na maaaring maging source ng pagtatae, pagsakit ng tiyan, pagsusuka.
Oo, naku eh.
Mussels pala yung ibig sabihin ng mga pagkain.
Oo, mga paborito natin yan, oysters.
Oyster. Yan.
Correct, correct. Well, maraming salamat po ha, sa pagbibigay po ng dagdag kaalaman po sa amin ngayong umaga. Dr. Reynalyn San Andres Tianga, isang pediatric specialist.
Thank you very much po. Salamat.
Thank you po, Doc.
Maraming salamat, Doktora.